Pamilya, hindi nagtagumpay ang Barça sa Vallecas, tabla lang ang naging resulta. Ang totoo, naging sobrang mahirap ang laban para sa Barça dahil sa kondisyon ng playing field. Dahil sa lahat ng nangyari at dahil may kalabang mahirap talunin ang Rayo Vallecano, nahirapan talaga ang Barça na tapusin ang laro at sa huli ito ang naging dahilan ng kanilang pagkatalo. Ano pa ba ang masasabi ko, Ira, kapag hindi mo sinamantala ang pagkakataon, may kapalit yan at naranasan niya ng Barça?
Tama, nagbayad talaga ang Barça. Magandang gabi sa lahat ng nakikinig sa atin mula sa kanilang mga bahay at gusto ko lang sabihin na, ayun, sa huli, kung hindi ninyo napanood ang laban, ikukwento namin na totoo, ang Rayo, kahit kaunti lang ang pagkakataon nila, sinamantala nila ito. Ang Barça naman, may mga pagkakataon na hindi nila nasamantala, hindi lang isa, hindi lang dalawa, at masasabi ko pang higit pa sa tatlong pagkakataon na hindi dapat pinapalampas. Sa laban, gaya ng sabi ko, laban sa Rayo na bihirang magbigay ng tsansa, hindi tayo pwedeng magpabaya kahit sa isang play. Ako, nakikita ko pa rin ang mga positibong bagay. Sigurado akong meron pa rin ngayon. Tingnan mo na lang ang pagpasok ni Joan García. Siyempre, yan ang dapat sabihin. Siya ang naging most valuable player ng laban. Hanga talaga ako sa trabaho nina Pedri at Frenkie de Jong. Gusto ko ang ipinakita nila. Kahit ganun ang laban, hanga pa rin ako sa depensa ng Barça.
Magkaparehang sentral na depensa.
Parehong sentral na depensa sa gilid, nagustuhan ko lahat. Sasabihin ko sa'yo. Kahit tabla, sabi ko nga, laging may natutunan o positibong nakuha sa bawat laro. Para sa akin, gumagana at maganda talaga ang tambalang ito.
Sa totoo lang, oo, naniniwala akong maganda ang ginawa nila pero hindi lang talaga pinalad na makapuntos. Sa huli, hindi laging natutupad ang gusto natin. Ganyan talaga ang football. Bagong simula pa lang, ikatlong linggo pa lang at ikaapat ang Barça sa standings. Ipakikita namin ulit sa screen ang standings para makita ng tao kung ano ang itsura nito. Nangunguna ang Madrid at Athletic Club de Bilbao, siyam na puntos. Pangatlo ang Villarreal, pito puntos. At pang-apat ang Barça, pito puntos. No? At ngayon, nasa Champions tayo sa ngayon at gaya ng sabi ko, mahaba pa ang panahon, maaga pa para pag-usapan ito. Pero sa ngayon, hindi pa pumapalya ang Madrid. Totoo, madadali ang mga kalaban nila. Samantalang ang Barça, ngayong araw sa mahirap na field, tabla lang ang nakuha. Ayos lang kung ano man ang nangyari at ayun na, kailangan lang sabihin kung ano talaga ang nangyari.
Pinag-uusapan natin na mahigit siyam na pung puntos pa ang natitira sa laro. Ibig sabihin, napakarami pang pagkakataon para manalo sa liga na ito. Walang nagsasabi, lalo na tungkol sa laban. Ang pagkatalo ng Barça na ito, kasi sa huli, alam mo na, hindi naman ito tumitigil sa pagiging pagkakamali na nagkawala sa iyo ng dalawang puntos. Pero syempre, marami pang natitirang laro sa liga, maraming puntos na kailangang pag-agawan at maraming laban na kailangang harapin. Sa tingin ko, ibinigay ng Barça ang lahat. Hindi ko masabing masama laro namin, pero syempre,
Ang
ang damo ay talagang napakasama rin. Ayokong magreklamo, ayokong magmukhang nagrereklamo, pero totoo na napakahirap maglaro ng laban ngayon. Ginawa rin nila ang diskarte nila. Masama rin ang damo. Kailangan nating sabihin ito para sa Rayo.
kaya hindi
Hindi ito isang dahilan, lalong-lalo na, na hindi natalo ng Barça ang laban na ito. Nag-goal si Adri sa penalty sa tatlumpu't siyam na minuto.
Penalty na para sa'yo.
Kontrobersyal, sabi nila.
Malinaw ba o hindi? Malinaw para sa akin.
Penalty, malinaw. Kay Lamine Yamal, iba-iba ang opinyon, pero para sa akin, penalty talaga. May larawan mula sa D A Z N na malinaw na tinulak niya ang binti ni Lamine Yamal. Pag may banggaan at bumagsak ang manlalaro, para sa akin, wala nang kailangang sabihin pa. Sobrang fan ka ng Madrid o ayaw mo lang makita? Yun lang, simple lang. Mula rito, natapos ng Barça ang unang bahagi na medyo umaatake. Nagkaroon kami ng mahalagang tsansa para makalamang ng zero two pero walang nangyari.
Si Dani Olmo ay nagkaroon ng dalawang napakalinaw na pagkakataon. Si Dani Olmo, oh, nagkaroon siya.
Dalawang malinaw na pagkakataon kay Dani Olmo pero hindi kami nakagol. Sa ika-anim na pito minuto mula sa isang corner na nakalimutan si Fran Perez ng Barça, nag-goal ang Rayo na naging problema sa atin. Talagang masakit kasi sa tingin ko ang Barça hindi naman tumigil sa pagsubok noon. Oo, sinubukan namin. Lumakas din ang Rayo at nagkaroon ng mahahalagang tsansa. Kung wala si Joan Garcia, malamang malaking kapalpakan na iyon.
Oo, kasi pumalpak si Jorge de Frutos sa matinding one-on-one na sana naging two one para sa Rayo.
Tama!
Si Joan Garcia pinatunayan bakit siya kinuha. Anong masasabi mo?
Kinuha namin siya at ngayon makikita sa mga numero na mahusay na goalkeeper na siya. Para sa akin, mga lima o anim na siguradong goal ang nasagip niya, hindi basta ordinaryong saves kundi magaling talaga. Itong goalkeeper na ito ang dahilan kung bakit ang Barça ay nakakuha ng kahit isang puntos ngayon.
Tama, ang Barça ay naglaro kasama si Joan Garcia bilang goalkeeper. Sa right back ay si Koundé na bumalik sa kanyang natural na posisyon. Si Eric Garcia ay center back ngayon. Para kay Araujo na nasa bench, hindi rin naglaro si Cubarsi pero mahusay ang kanyang naging laro. Si Andreas Christensen sa kaliwa, sa gilid ay si Alejandro Balde at sa loob, gaya ng sinabi ni Ira. Mahusay na laro sina Pedri at Frenkie de Jong sa gitna ng midfield. Sa unang kalahati bilang starter ay lumabas si Dani Olmo na sa totoo lang ay hindi namin nagustuhan. Ibig sabihin, sa tingin ko ay nakita pa rin namin siya malayo pa sa kanyang pinakamagandang laro. Pinatawad siya sa dalawang malinaw na goal na kay Dani lang namin ginagawa pero hindi dapat palampasin ang ganong goal dahil ikaw rin ang magsisisi tulad ng nangyari ngayon. Sa unahan, pangunahing manlalaro sina Rafinha, Lamine Yamal at Ferran. Medyo pumalpak din siya pero walang makakapagduda sa effort na binigay niya at sa mga nagawa niya. Isang atake ni Rafinha para sa Barça. Sa araw na ito,
Siyempre, alam mo na, hindi naman palaging makakagawa ng goal, hindi rin palaging makakapagbigay ng assist. At ngayong araw, si Rafinha ay nagkaroon ng alam natin, siya ang kanyang pinakamasamang bersyon. Kasi hindi, hindi, ibig sabihin, palpak siya ngayon, naging ganun siya na hindi eksakto, nahirapan siya.
hindi eksakto.
Talagang nahirapan siyang makapasok sa laro. Sa tingin ko, masasabi na hindi pa talaga siya nakapasok. Hindi naging madali ang laban ni Rafinha ngayong araw. At syempre, bigyan din natin ng kredito. Kredito rin sa Rayo Vallecano na talagang mahusay ang kanilang depensa. Oo, tama.
Ang Rayo sa pangunguna ni Nuno Perez ay matapang at malakas magpresyon sa itaas.
Madalas makuha ng Barça ang bola mula sa atin pero sa kabuuan nanalo pa rin sila. Karaniwan nating pinupuri ang paglabas ng bola ni na Eric Garcia, Christensen at Frenkie na pumapasok sa gitna at sa pagitan ng mga sentral. Malaki ang naging tulong nito para may makalabas ng libre sa ganitong mahirap na sitwasyon habang naglalaro.
Ayon sa datos ng laban ni Adri, nagkaroon ng forty-four porsyento possession ang El Rayo at fifty-six porsyento ang Barça.
Sobrang dikit, sobrang.
Masyadong dikit na ipapakita na nahirapan talaga ang Barça mapanatili ang isang mahabang posesyon, hindi natin nakita ang ganun. Karaniwan, kontrolado ng Barça ang bola at patuloy na tinatarget ang goal ng kalaban, pero iba ang nangyari ngayon. Na ang Rayo, sa totoo lang, ginawa ko na yon kanina. Ibig sabihin, sinusubukan nilang maglaro at agawin ang bola mula sa Barça, na dapat din nating pasalamatan. Siyempre, hindi natin gusto ang mga koponang nagtatago lang sa likod at sumusuko sa laro ng football. Gusto ko ng koponang katulad ng Rayo na nagpapakita ng determinasyon at tunay na nagsusumikap sa laro. Nakakuha sila ng isang puntos. Para sa kanila ay isang gantimpala ito. Para sa Barça naman ay isang kabiguan. Hindi dahil sa iba, kundi dahil kailangan nating subukang mawalan ng pinakakaunting puntos hanggat maaari. At ito ay isang lugar na totoo, na ito ay ikatlong laro pa lang at natapos na natin ito. At buti na lang dahil ito ay isang lugar na palaging napakahirap para sa atin. Sa huling apat na laban may isang panalo, isang talo at dalawang tabla. Salamat!
Dalawang talo, hindi, dalawang tabla, sorry.
Dalawang tabla, isang panalo, isang talo.
Tama, ganyan ang record ng Rayo at Barça dito sa Vallecas. Talagang mahirap ang home court. Ulitin ko, hindi ako nagrereklamo o naghahanap ng palusot. Pero malinaw na ang kondisyon ng damuhan ay pumabor talaga sa Rayo ngayong araw. Klaro kasi na ang Barça, base sa posisyon ng bola at kung paano umikot ang laro, makikita na hindi naging komportable ang Barça. Uh, imposible kasing magbigay ng apat na sunod na pasa, kaya madaling mawala ang kontrol dahil sa mga talbog ng bola.
Sa maraming aspeto ng laro, hindi ito nakakatulong sa Rayo, Barça, palabas o kahit kanino. Sige, ito ang sitwasyon sa Liga ni Tebas ngayon. Meron tayong isang puntos.
Magpatuloy.
Magtrabaho. Magsisimula na rin ang Champions League sa loob ng isang linggo at sa tingin ko, dapat tayong bumalik sa tagumpay simula ngayon.
Paalala, walang liga sa susunod na weekend dahil maglalaro ang Spain para sa international break. Dalawang laban at babalik tayo kontra sa Valencia sa bahay, sa Camp Nou. Sana pamilya.
Makakabalik na tayo tayo.
Aalis na kami, pamilya. Maraming salamat sa suporta. I like at mag-subscribe sa Barça Hoy, Barça Ngayon, Barça Palagi. Paalam pamilya.